Hello mga bata! Kumusta kayo? Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang isang napaka-espesyal na kwento. Ito ay isang kwento ng pag-ibig, pag-asa, at kung bakit natin ipinagdiriwang ang Easter. Handa na ba kayo? Noong unang panahon, si Jesus ay dumating upang ipakita ang pagmamahal ng Diyos sa lahat. Nagpagaling siya ng mga may sakit, tumulong siya sa mahihirap, at nagturo ng kabutihan. Mahal na mahal siya ng maraming tao. Pero may ilan na hindi siya naiintindihan. Ayaw nila sa kanya at gusto nilang mamatay siya. Isang malungkot na araw, si Jesus ay namatay sa krus. Nalungkot ng labis ang kanyang mga kaibigan. Inilagay nila ang kanyang katawan sa isang tahimik na libingan. Isinara nila ito ng isang malaking bato. Pero makalipas ang 3 araw, mayroong kamanghamanghang nangyari. Nang bumisita ang kanyang mga kaibigan sa libingan, ang bato ay naigulong na at ang libingan ay walang laman. May isang anghel na nagsabi, "Huwag kayong matakot. Wala na si Jesus rito. Siya ay buhay na muli." Masayang-masaya ang kanyang mga kaibigan. Ipinakita ni Jesus na ang pagmamahal ng Diyos ay mas malakas pa sa kamatayan. Kaya natin ipinagdiriwang ang Easter. Dahil si Jesus ay buhay. At dala niya ang pag-ibig, pag-asa, at bagong buhay para sa ating lahat. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Salamat sa pakikinig sa ating Easter story. Si Jesus ay buhay at ang kanyang pagmamahal ay laging kasama natin. Maligayang Easter, mga bata!
Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye!